May bagong ulat na lumalabas tungkol sa Los Angeles Lakers. Ayon sa mga sources, isa sa mga tinitingnan ng koponan ay ang posibilidad na makuha si Day'Ron Sharpe ng Brooklyn Nets. Ang isa sa mga napapabalitang kapalit ay ang rookie wing ng Lakers na si Dalton Knecht. Ang balitang ito ay dumarating sa panahon na malapit nang magsimula ang training camp at malinaw ang plano ng Lakers na maging agresibo bago sumapit ang February trade deadline. Samantala, si Day'Ron Sharpe ay isang twenty-two-year-old center na kinuha ng Brooklyn Nets bilang twenty-ninth overall pick noong twenty twenty-one N B A Draft. Sa tatlong season niya sa Brooklyn, hindi kalakihan ang kanyang playing time, ngunit consistent ang kanyang produksyon kapag nasa loob ng court. Noong nakaraang season, nagtala siya ng six point eight points, six point four rebounds, at one point one assists sa loob ng labing-anim na minuto kada laro. Mataas ang kanyang shooting efficiency na nasa sixty-one percent mula sa field. Ayon sa Cleaning the Glass statistics, kabilang siya sa top fifteen percent ng liga sa offensive rebounding rate, indikasyon ng kanyang abilidad na magbigay ng extra possessions. Pagdating sa kontrata, si Sharpe ay nasa rookie scale deal pa rin. May team option pa para sa susunod na taon, kaya't abot kaya at flexible ang kanyang sitwasyon para sa mga koponang interesado. Dahil dito, maaari siyang maging short-term at low-cost solution para sa Lakers kung nanaisin nilang dagdagan ang kanilang frontcourt depth. Sa kabilang panig, si Dalton Knecht ay matagal ng bahagi ng Lakers matapos siyang makuha sa first round ng twenty twenty-four N B A Draft. Pirmado na ang kanyang four-year rookie contract, na garantisado sa unang dalawang taon. Sa Summer League at mga preseason workout, ipinakita niya ang kakayahan bilang scorer at shooter. Nagtala siya ng fifteen point one points per game at thirty-seven percent mula sa three-point line. Sa mga analysts tulad ni Kevin O'Connor ng The Ringer ang nagsabi na, "Knecht projects as a shooter who can thrive next to ball-dominant stars like Luka Doncic and LeBron James." Sa sistema ng Lakers, nakikita siya bilang isang long-term piece na maaaring magbigay ng floor spacing at offensive versatility. Kung itutuloy ang trade, malinaw na ang kapalit ng shooting at spacing ni Knecht ay rebounding at inside presence ni Sharpe. Ang Lakers ay mayroon ng DeAndre Ayton bilang starting center at Jaxson Hayes bilang backup, habang sina Jared Vanderbilt at Rui Hachimura ay nagbibigay ng depensa at kakayahang makipagsabayan sa mas malalaki at mas mabilis na kalaban. Kaya't ang tanong, gaano kahalaga ang pagkuha pa ng isa pang energy big kung ang kapalit ay isang batang shooter na may potensyal para sa long term? Ilang eksperto ang nagbigay ng obserbasyon. Ayon kay David Thorpe, isang player development coach, "Sharpe can be a useful rotation player, but the risk for the Lakers is losing a shooter when spacing is critical with LeBron and Doncic on the floor." Dagdag pa rito, binigyang diin ng ilang analysts na ang spacing ay isa sa pinakamalaking hamon ng Lakers sa nakaraang season, kaya't ang pagbibigay ng isang floor spacer tulad ni Knecht ay maaaring magdulot ng imbalance sa opensa. Sa kabuuan, ang interes ng Lakers kay Day'Ron Sharpe ay nagpapakita ng kanilang kagustuhan na palalimin ang frontline at magdagdag ng rebounder na may energy sa second unit. Subalit, kung ang kapalit ay isang rookie na may shooting at long-term upside, magiging usapin ito ng priorities, dagdag na depth ngayon kontra investment para sa hinaharap.
Ang magiging desisyon ng Lakers dito ay makakaapekto hindi lamang sa kanilang kampanya ngayong taon, kundi pati sa salary cap flexibility at direksyon ng roster sa mga susunod na season. I-comment ang inyong thoughts sa baba at huwag kalimutang i-like at i-subscribe para sa mas marami pang Lakers updates.